Ayan, so hello po guys. Ayan, magandang araw po ulit sa lahat. So panibagong update po uh, mula sa TechRam Channel. So pag-uusapan po natin sa video na ito is tungkol po dun sa pagbati nila TechRam at TechJun ng happy birthday kahit late na para kay Kuya Dave. So sa kabila ng mga nangyayari, sa kabila ng pagtalikod ni Dave sa kanila, especially for Tatay TechRam, ay hindi pa rin talaga nila nakaligtaan na batiin ng happy birthday si Dave. So panoorin po natin ang kanilang um, statement and gawin po natin ng reaction video pagkatapos.
Bumati ba kayo kahapon?
Ng...
Happy birthday kay Kuya Dave.
Hindi naman tayo nag-live kahapon, Tatay Ram.
Ah.
Thank you, thank you, Kuya Son.
Yan. Kuya, happy birthday!
Ano ito?
And kay uh, Ninong Stephen. Kay Ninong Stephen, thank you po sa pa-birthday celebration kay Kuya.
Thank you po.
Tapos sa lahat kay uh, Tito Rex, uh, sa lahat po ng nag-asikaso po ng birthday celebration ni Kuya, thank you, thank you, thank you po.
Hmm, si Tatay Alan nandun.
Si Tatay Alan, oh, na ano ko na, Kuya Martin, thank you.
Si Kuya Martin.
Thank you po, Ninong Stephen. Thank you sa love talaga. Pero si Ninong Stephen, naintindihan ko yung side niya kasi yung side natin hindi pa niya napapakinggan talaga.
Mm.
Uh, naintindihan ko yung ano niya, yung sentimiento ba ang tawag doon?
Yes.
Pang four days ago, yan, nagchat-chat po kami ni Ninong Stephen. Pinasalamatan ko nga po sa ano niya, pa birthday celebration po.
Mm.
Maraming salamat po, Ninong Stephen.
Ah, si Tatay Ram, ano yung nabanggit mo?
Hindi, kanina nabasa ko, parang inaamo daw natin si Kuya yung pag-happy birthday. Siyempre yung pusong ama, eh kahit anong ginawa ng anak mo, eh nando pa rin yung pagkaama mo. Pero yun nga, sabi ko nga yung may kailangan lang akong patunayan na kailangan ko siyang makaharap, makausap, harapan. Pagka siya mismo yung nag-type po na nag, nag-ano doon, eh iba na po yung usapin.
Ayun po. Wait lang. So yun nga po yung naging statement nga po nila TechRam at TechJun tungkol nga po sa kaarawan ni Dave. So alam naman po siguro natin na eighteenth birthday nga po ni Dave last June twelve, uh, two thousand twenty-five. So yun, um, kahit hindi man kasama ng Manalastas family, especially ni Sir TechRam or Tatay TechRam si Dave in that day, ay hindi pa rin talaga nila nakaligtaan na batiin si Dave ng happy birthday. Kasi sabi nga ni TechRam na even though um, kumbaga nilisan or tumalikod si Dave sa kanya or sa kanila, ay hindi pa rin daw talaga maialis sa puso at isipan ni TechRam yung pagiging tatay kay Dave. Kasi nga, imagine five years nga po niyang inalagaan ng bata, five years nga po niyang itinuring na panganay na anak. So hindi po yun ganun, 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 ganun kadali na mawawala sa kanyang puso. At ang pakiusap nga po sana nila Na during that day, since may live nga po yun sila sa birthday ni Dave, ay iwasan nga po sanang mag-comment ng di maganda. Pero nung sumilip ako doon, may mga nag-comment pa din ng hindi maganda, mga bad comments. Pero sa ating gawin na reaction videos, uh, positivity lang po tayo, good good opinion lang. So iwasan na, iiwasan na po natin yung mga negativity kasi uh, the more po na mag-comment or magbigay tayo ng negative opinion, the more na hindi tayo makaka-move on, the more na mas masasaktan tayo, the more na mas bibigat po ang ating puso. So, uh, para din po sa ating sariling kapakanan. So, ano lang po, uh, kumbaga, subside na po tayo, chill-chill na po tayo. Although, may mali man, pero kailangan din nating tanggapin. Kaya nga po na sinasabi nyo lagi kay Sir TechRam na mag-move on na. So, mag-move on na din po tayo. So, hindi naman ganun kadali yun, pero yung pag-comment ng di maganda ba, so iwasan na po natin yun para hindi na mas lalo pang gugulo ang gulo. Ayan. And also, nagpasalamat sila Sir TechRam sa mga taong nasa likod nga po ng uh, naging selebrasyon ng birthday ni Dave, especially sa kanyang mga ninong na um, tawag niyan, na nagplano nga po ng birthday celebration. Although, uh, mas masaya sana kung yung birthday ni Dave is kasama niya ang kanyang tatay TechRam, ang Manalastas family. Pero kahit papaano is naging masaya naman siguro si Dave sa kanyang eighteenth birthday since andun naman po ang kanyang totoong pamilya, andun nga po sila Nanay Apple, andun si Kuya Martin. So sa mga hindi po nakakilala, si Kuya Martin po yung uh, kumupkup din kay Dave nung nasa Divisoria siya. Tapos si Tatay Alan, si Tita Telma andun din. Nakita, nakasilip kasi ako dun saglit sa live ni ano, ng ninong ni Dave. So yun, so nagpapasalamat pa rin tayo kahit papano kasi hindi nila pinapabayaan yung bata, and hoping and praying na sana patuloy yung suporta nila sa bata. Ay, <laughs> sinasabi nga pala ng iba na hindi na daw bata kasi eighteen na. So, um, ano, ano bang dapat itawag natin? Bata pa din naman yun para sa akin eh, kasi teenager pa din naman. So anyway, yun nga, ipag-pray at ipag, uh, I mean, hoping na hindi din po tayo na sana maging uh, maayos ang buhay ni Dave. Uh, kahit na wala na siya sa poder nila TechRam, maging masaya na lamang po tayo sa kung ano man ang uh, kahihinatnan nito, and hoping na maayos na ang gulo na ito, maging maayos na ang issue na ito para uh, wala nang masasaktan pa. So kumbaga both sides sana is ano na, uh, tawag niyan, mag-move on na, mag-subside na para ano, maging masaya na kasi <laughs> ang gulo-gulo na ng mundo. Tapos meron pa itong gulo sa pamilya nila. So yun, so ang wish din po natin sa birthday ni Dave, yun nga, maliban nga po sa maging maayos ang um, ang gulo na ito, uh, hoping din na yun, uh, maging maayos din ang kanyang buhay. Even though na wala na siya, siya sa poder nila TechRam, sana maging maayos pa din ang kanyang buhay. Kung ano man, man yung mga natutunan niya sa pamilya ni TechRam or ng Manalastas family before nung andun pa siya, sana is dalhin niya ito palagi sa kanyang puso't isipan kasi yung mga bagay na iyon is hindi yun kailanman um, kumbaga mananakaw sa kanya yung karunungan, yung pagmamahal sa Diyos, yung pagiging isang mabuting bata sana ay hindi mawala yun sa kanya. Kung ano man yung natutunan niya sa Manalastas family, sana dalhin niya ito habang buhay. Ayan. Sa ngayon siguro is hindi pa gaanong ano yung puso ni Dave kasi nga uh, bago lamang itong issue, pero I'm sure kalaunan magiging maayos din ang lahat. Ayan, pasensya na po, hinihingal ako at napakainit eh. No? Ayan, kung ano na pinagsasabi ko. So anyway, hanggang dito na lamang po muna itong gagawin ko na reaction video. So thank you so much po sa lahat ng mga palagi bumabalik sa aking YouTube channel. So inuulit ko nga po palagi, no, rin po natin magdasal. Uh, magpasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap kahit na di man po natin ito hinihingi. Kasi nga po lahat ng mga bagay na meron tayo ay kaloob sa atin ng ating Panginoon. At wala ang mga bagay na ito kung hindi dahil sa Kanya. And always bring payong, kapote, sombrero, or anything na pwede maging proteksyon sa katawan kapag lalabas po tayo, nang sa ganun kapag mainit ay hindi po tayo mainitan o kapag biglang umulan ay hindi po tayo mababasa ng ulan. And always take vitamin C para maboost ang ating immune system at hindi po tayo matatamaan agad-agad ng kung ano-ano mang mga sakit-sakit, especially sa panahon ngayon na paiba-iba nga po yung napakainit tapos bigla-bigla na lamang pong umuulan. So once again, inuulit ko, hanggang dito na lamang po muna. God bless and bye for now po.